Hello guys, tingnan nyo. <laughs> Nandito kami sa ano, sa labas, nagpa nagpawiwi sa kanya kay aking alagang aso. Ang ganda rito guys, grabe oh. Ang presko, kaya umupo ako <laughs> dito. Parang ang sarap. Ayan, mm, ganyan dito oh. Mm. Parang nasa amin lang ako. Maganda rito sa amin kanila kasi pinapahalaga nila yung mga puno dito talaga. Oh. Oh, may ibon pa doon. Oh, ang sarap, ang lakas ng hangin. Yung hangin ba niya malamig. Sa ano, sa puno. Yan ang kagandahan pag maraming puno. Ito yung ano, may tubig sana yan kaya lang natuyo na. Yan doon banda mayroon kaya lang parang tingin ko puro na ng ano, lamok. Iharap. Yan, ganda. Maki, anong kinakain mo? Uy, kumakain ka ng dahon? Vegetarian na talaga yung alaga ko. Oh. Kuma <laughs> Tatago pa sa akin, oh. Ano ba yan? Pinapatulan mo na yung dahon, pinapakain ka naman. Ha? Pinapakain ka naman doon sa bahay? Pati ba naman dahon, kinakain mo na? Ay, nako talaga to. Mm, let's go na, let's go. Wala na, wala na yung dahon na nakakain niya. Naghahanap pa siya. Ayun. Ayun, nak ayun. Nakita niya yung dahon na kinakain niya. Maki, tama na yan. Let's go, let's go. Let's go, bye-bye. Let's go, let's go. Tama na yan, mamaya mahirapan. Mamaya magsakit yung tiyan mo dyan. Tama na yan. Let's go, alis na tayo. Let's go. Yan, punta na tayo doon. Hmm. May tao doon yung bahay, oh. Yun lang guys, ang aking update. Dito kami sa labas. Ganda dyan, oh. Ang ganda tingnan, oh. Ang ganda ng mga puno. Yan si Maki Boy. Tingnan nyo dyan, oh. Yan yung parang tatlong ano, mag-ina, no. Pag yung forma ba niya, yung yan yung tatay, yan yung nanay, yan naman yung anak, di ba? Di ba? Tingnan mo, ang ganda. Ang ganda na ano nila, oh. Yan, may tubig. Sana lagyan nila ng isda, no? Pero walang isda. May tubig lang. Hoy, mahulog ka dyan, Maki Boy. <laughs> Ay, nagkayang alaga ko talaga alang. Napaka ano. Ba, hindi yan mailinis na tubig, ah. Yan, ang ganda ng langit, guys, oh. Yan, ang tagal namin pa dito. Si Maki kasi, ang bagal, eh. Yan. Yan yung park. Yan yung park, guys, oh. Yan, may palaruan dyan ng mga bata. Yan. Ayaw pa rin, oh. Kiki, aywan ko anong ina-excuse niya dyan. Uy, let's go! Ayun, oh.
Alaga kong aso. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Ayaw niya talaga. Yun lang guys. Hanggang dito na lang. Makita ko maganda, ala video. <laughs> Thank you. Oh, tingnan nyo. Tingnan mo, oh, oh. Naglaro na. Maki, let's go. Tingnan mo. Sabi ko uwi na kami. Let's go. Let's go. Sabi ko uwi na kami. Let's go na. Okay, hindi na tayo uwi. Lakad pa tayo. Ala, ala. Tingnan mo, tingnan mo. Ay, naku. Mahulog ka dyan. Sige ka, mahulog ka dyan. Ano rin siya, curious din siyang malaman kung ano nandyan eh. Walang isda dyan. Let's... Mahulog lagi ikaw lang. Pag nahulog ka, lagot tayo. Ano pa naman siya? Kailangan matuyo talaga siya pag nabasa. Kasi kung hindi, iba yung balat niya, ma-allergy siya. Hindi siya pwede yung babad sa basa yung katawan niya. Hindi pwede. Magkakaroon siya ng parang kung sa tao parasis. Oo, may makagal, maggalis, magkakaroon ng galis. Ano, uwi na tayo? Tuloy pa tayo doon. Let's go. Doon tayo. Ayaw pa niya umuwi. Gusto pa niya mag-ala, ala, ala. <laughs> Let's go na. Tuwan-tuwa ka dyan, ha. O, saan ka na? Ayun na. Gusto na mag-ano. Mahulog ka dyan! Ay, nako. Siya yung bulaklak na centennial, oh. Centennial yan na bulaklak, di ba? Yun sa atin. Maano na siya eh. Mamamatay na. Let's go, Maki boy. Yan, alaga ko. Uuwi na tayo? Na, uuwi na to. Uuwi na. Ayun, yung alas sais na guys. Pero yung araw, grabe pa oh. six o'clock na. Anay, inihian. <laughs> Bastos. Umihi ka dyan talaga. Ay, hindi pa. Umikot lang siya. Oo. Ayan. Sige. La, la, layas. Lakad-lakad lang. Layas. Lakad-lakad lang. Ayan. Yan lang guys. Hanggang dito na yung video ko. Kasi super haba na siya. Yan oh. Andun na siya. Let's go. Ayaw pa umuwi guys. Habang nagad kami ni Maki, ayan oh, kita mo yung puno ng pomelo guys. Suha. Oh, no, ang daming bunga. Ang daming bunga guys. Kaya lang, oh, maliit lang siya na puno. Kaya lang sayang lang yung mga ganyang bunga dito guys. And marami yan dito sa village. Ano, hindi nakakain kasi sobrang pakla talaga. Ang hirap. Pero tingin ko kinakain din nila. Trinay namin kasi may puno din kami doon sa likod bahay. Sobrang hindi talaga kaya. Ang pakla talaga, grabe oh. Ang ganda pa naman, no? Sayang, parang ano lang siya, yung decoration lang ba?
No? Ayan. Yan lang guys, pinakita ko lang sa inyo yan. Yung punong yan. Ayan oh. Daming bunga oh. Kung nakakain na, mahal din yan ah. Pag binili mo sa ano, market. Sa palengke. Sa prutasan. Yan lang guys. Pinang pumilo na yan, sayang. Tingnan nyo guys, oh. May bangka dyan. Hmm. Ang ganda dyan, oh. Itong ilog na to, karugtong yan doon sa may amin banda. Ganyan dito kaganda, oh. Tapos ang linis, linis dito banda, pero doon medyo marumi. Kasi may hinirang sila doon, parang ano mo yung lambat. Ganon. Tapos meron dito sa kabila, yung lagusan nitong ilog. Ito, pakita ko. Ito naman yung kabila. Kamaki, come here. Come here. Ayan, oh. Ayan yung kabila, guys. Ang ganda, di ba, oh. Yung bahay kubo nila dyan, may bulaklak yung may bulaklak yung ano, atip. Ang ganda, di ba? Ganyan dito kaganda, guys. Sandali, Mak. Yan lang, guys. Ang ganda ng ano, malinis.
One eternity later.
Hi guys, good morning. Kita niyo yung aking dala-dala at aking bike. Ako ay nandito sa kabilang bahay. Kunin ko yung ano, plastic kasi manguha tayo ng talbos ng kabote. Nandito ako sa ano guys, sa kabilang bahay kasi maglilinis ako dito. Time is clean na naman dito. Dapat ako kahapon nagpunta kaya lang nag-general cleaning ako doon sa ano. Doon sa, uy, ala, ano nangyari? Um, inano ito ng gardener. Sir, kung mayroon tayo makukuha dito, kukunti lang. Pero sige lang, pwede na. Konti lang naman ang kailangan natin. Ayan nga guys, oh. Nung pumunta ako last, oh, kasi inahinawi nung mama dito. Ng gardener. Ayan, oh, may talbos ng kamote pa doon. Yung udlot lang talaga yung kukunin natin, yung mga ganito. Ang laki pa ng plastic. <laughs> Tapos, ilan lang pala yung, uh, ano to, makukuha. Pero, pwede na rin. Ako lang naman mag-isa. Kukuha tayo. Kunin natin to. Yung malambot lang yan. Mga ganyan yung gusto ko kukunin, guys. Ito. Uh, makalibre na rin ito ng isang, isang kainan. Ito, meron pa. Ito, malambot. Yan, yan lang yung kukunin natin. Yung mga talbos lang talaga. Maganda daw kunin kinukuhaan talaga para um, magtalbos ulit siya. Um, kaunti lang. Oh. Nung pumunta ako nung nakaraan, marami yun eh. Hinawi niya kasi. Yung gardener.
Tingnan tayo dito, baka mayroon pa ito. Ito, ito, ito. Ah, makakaano din tayo. Saan pa? Makakarami din tayo kahit papaano ipon-ipunin. Dadami <laughs> din to. Pagtsatsagaan natin to kaysa ito pa bibilhin mo. Oh, mala-, malayo na. Oh. Mahaba na yung ano niya. Oh. Ito kukunin natin. Ito. Hindi ako na, hindi ko nadala yung ano ko guys. Stand. Yung tawag niyan. Tripod. Kalimutan ko. Oh, kakaunti naman yan. Lagyan sa sabaw. Hmm, sige lang. Tiyaga lang tayo sa banta udlot nito. Ayun na nga yun. Kinuhaan natin. Ano to saluyot? <laughs> Hindi, hindi naman yung saluyot. Oh no, ba't ganun? Kaunti lang guys. Hmm, kaunti lang. Ano pa tayo? Saan ba yung mga dulo-dulo niya? Ay, ah. Kinuha, baka kinuhaan din niya. Parang an, kung dami nung nakaraan. Parang kumunti. Oo. Ilang piraso lang yun. Yayay. Akala ko pa naman, ang dami ngayon. Yung pala, lalong wala. Oh, wala na. Hindi maganda. Kaunti lang. Ilan ano lang yun. Sus, Maria Josep. Lilima lang ata yun. Ay, ay, ay. So, paano yan? Yun oh, yun lang. Kala ko pa naman maki, marami-rami yung makukuha ko ngayon. Yung ginawa ng gardener dito. Sayang naman. Ay, nako, ang hirap talaga. Parang natumba pa to. Natumba yung gabi. Nila ata niya. Pasaway. Yan. Ano ba yung maingay? Narinig niyo yung maingay? Ano kaya yan? Ha? Ito? May maingay dito guys, oh. Ano yung pinaandar? Wala. Motor yan ah. Yun lang, oh. Tignan mo dito. Masarap dito lagyan ng kamote. Tama naman ng kamote dyan, oh. O may papaya dun. Kaya hindi naman kasi sila nagtatanim. Yan. Yun lang guys, oh. Akit na tayo. Ito lang. Ito lang yung nakuha ko. <laughs> Ilan piraso lang to. Ihalo, isama ko na lang to sa ibang gulay pag mag-gisa ako. Yan, paakyat na ako. Ang ganda dito, no guys. Masarap. Yan. Papasok ko sa loob kasi kararating ko lang, maglilinis na ako guys. Tapos mga siguro mga ten thirty uwi na ako sa bahay kay kawawa yung aking aso. Nag-iisa lang siya doon. Ito may tao doon sa kabila, narinig ko yung ingay. Yun aking Pajero. <laughs> Aking bike guys. Ayan, ilagay ko na to dito. Ay, dalhin ko muna siguro sa loob kasi malanta. Lagay ko muna sa ref. Ayan guys.